Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Wala akong naging masamang intensyon sa pagtira sa asyenda. Lahat ng bagay na may kaugnayan sa'yo, kailanman hindi ko kinainggitan, hindi ko pinagnasaan. Kaya kahit kailan, hindi ko inagaw ang mga pangarap mo!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang araw na muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Hindi Ko Inagaw ang Mga Pangarap Mo. Dito pa rin sa ating natatanging dula, May Pangako ang Bukas.
Mang Tino, napakasipag ni Divina. Halos siya lang ang nagbalot ng plastic sa mga buwig ng saging doon sa hilera na yun, no?
Naku, ayaw paawat, Ernest. Eh, basta't siya raw ang maglalagay ng plastic sa iba pang puno ng saging.
Ako tuloy ang nahihiya dahil ayaw niyang tanggapin ang binibigay ko sa kanyang kabayaran. Kapalit ng malaking serbisyong ginagawa niya sa asyenda at plantasyon.
Eh, sa nakikita ko, likas na mabuting bata si Divina. Yun bang kung anong maitutulong niya, gagawin niya ng walang kapalit?
Naiisip ko tuloy, kung talagang ayaw niyang bayaran ko siya sa pagtatrabaho niya rito, pag-aaralin ko na lang siya sa kolehiyo. Total, tapos naman pala siya ng senior high school.
Ah, eh, sa sinabi mong yan, siguradong hindi niya tatanggihan. Minsan kasi, narinig kong magkausap sila ni Gloria tungkol sa kagustuhan niya makapagpatuloy ng kanyang pag-aaral.
Ernest, ano yung narinig kong pinag-uusapan ni na Manang Gloria at Manong Tino na pag-aaralin mo sa college si Divina?
Actually, nag-inquire na ako sa university niyo. And since nagsisimula pa lang semester, may mga slot pa naman ng mga kursong pwedeng pagpilian si Divina.
What? Doon din siya sa university rin namin mag-aaral? Pwede ba? Ayokong makitang pakalat-kalat ang pagmumukha ng babaeng yun doon. No way!
Ayaw mo nun? Mas lalong magkakalapit ang loob nyo dahil magkakasama kayo sa isang universidad.
My God! Ano na lang sasabihin ng mga friends ko? Sisirain lang niya ang image ko sa university.
Di ba? Palagi kong sinasabi sa'yo, hindi na natin dapat pagtalunan pa ang pagtulong sa kapwa, okay?
Okay, fine. Pero tignan ko lang kung hanggang saan tatagal sa kahihiyan ng hampas lupang yon sa mga gagawin ko.
Anong sinabi mo?
Divina, <laughs> ang sabi ni Ernest, dahil ayaw mong tanggapin yung sweldong katumbas na mga ginagawa mo rito, kaya pag-aaralin ka niya sa kolehiyo.
Yan ang pagtira at pagkain ko po rito araw-araw. Eh, pinagpapasalamat ko na po yun, Manang Gloria.
Maganda ang layunin niya makatapos ka ng pag-aaral. Para nga naman magkaroon ka ng magandang kinabukasan.
O eh, <clears throat> ano bang kurso ang gusto mong kunin?
Gusto ko po sana may kinalaman sa pagtatanim ng saging para magamit ko po sa plantasyon.
Oo, eh, tiyak na matutuwa si Ernest kapag nalamang yan ang gusto mong pag-aralan. Ang totoo ha, ganyan ay pinakukuha niyang kurso kay Suzette para makatulong nga sa sagingan. Eh, pero fashion management studies ang pinilit kunin. Eh, paano nga? Gustong magpunta sa Canada pagkatapos at doon daw magpa-practice. Mm-hmm.
Inaalala ko lang po si Suzette, tiyak na hindi niya magugustuhan ang pagpapaaral sa akin ni Ernest.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ang lakas talaga ng utol mo sa university, no? Look, naihabol pa talaga niya sa enrollment si Divina.
Feeling close na nga sa lahat kung makaaste. Masyadong assuming.
Nai-insecure ka, no?
Hello? Ako may insecure sa hampas lupang ampon na yon?
Eh bakit nga apektadong apektado ka sa mga pagpapa-impress niya kay Ernest?
Kasi nga, lalo mapapansin ni Ernest sa mga kapalpakan ko sa kabaitan kuno ng babaeng yon. Paano kung isang araw, makuha na niya totally ang loob ng kapatid ko? Baka pati yung buong hasyenda ang kiningnan niya.
<laughs> Paranoid ka na nga talaga. Pati mamanahin mo sa asyenda, inire-relate mo kay Divina.
Desperado na talaga ako, Rex. Kaya kahit ano gagawin ko para maperwisyo ang ambisyosang babaeng yun.
Oh, oh, Divina, nakapagligpit na ako rito sa kusina.
Po.
Mauna na ako matulog. Antok na antok na talaga ako.
Sige po, Manang Gloria. Magtitimpla lang po ako ng gatas ko. Susunod na rin po ako sa kwarto maya-maya.
Siyempre, nagtitimpla na ng gatas niyang ignoranteng sampit. Hihintayin ko siyang malingat para mailagay ko sa gatas ang isang sachet ng betching to. Tignan ko lang kung hindi siya mangisay sa sakit ng tiyan kapag nainom na niya ang gatas na may betsin. Hmm, ayun, pumunta sa C R ang tanga. Pagkakataon ko na. <laughs>
Divina! Nakita mo ba kung saan ko nailapag yung susi ng drawer ko? Hindi ko na matandaan eh.
Nakita ko po kanina sa ibabaw ng refrigerator, Manang Gloria.
Ah, ah, oo, oo na. Nakita ko na. Salamat!
Pwisit! Muntik na akong mahuli ng matandang epal na yun ah. Buti na lang, nakapagtago agad ako rito sa likod ng pinto. <laughs> Good luck na lang sa friendship niyang ampon kung magigising pa bukas.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ah, aray ko. Manang Gloria! Ang sakit po ng tiyan ko.
Divina?
Ang sakit.
Divina! Ah, ah, teka, teka, sandali, sandali.
Tulong.
Ikukuha kita ng gamot.
Aray ko.
Uh, baka hindi lang, baka hindi ka lang natunawan. Maria, ang bata ito.
Hindi rin po ako makahinga.
Ah!
Naninikip po ang dibdib ko.
Ay, Diyos ko. Ano ba gagawin ko? Teka, sasamahan kita. At mabuti pa, isuka mo na lahat yung mga kinain mo at baka maalis yung pananakit ng tiyan mo. Dali, isuka mo! Ayan, ganyan. Ginaisuka mo na isuka. Tatawagan ko si Tino. Baka kailangan ka na namin dalhin sa ospital. Ano ba ito?
Ah, hindi ko na po kaya. Nanlalabo na rin po ang paningin ko.
Ay! Ano ko, Diyos ko, Divina!
Oh, ano nangyari kay Divina?
Hindi ko rin alam, Tino. Pero sa ayos niya, kailangan dalhin na natin siya sa ospital.
Oh, oo nga. Putlang-putla na siya. Dali! Halika na!
Tino, ayon sa doktor na sumuri ng sapol ng suka ni Divina, may halong maraming betchin na kanyang nainom na gatas.
Ha?
At yun ang huling ininom niya kagabi.
Mabuti na lang, naisuka na rin halos ng bata yung kinain niya. Kaya sumama na rin lumabas doon yung betchin na nahalo sa gatas niya.
Oh, eh, betchin.
Oo.
Eh, sino naman kayang walang isip na naglagay ng betchin sa gatas ng Divina?
Eh, sino pa? Eh, di si Suzette.
Ha?
Itinaon niyang nasa seminar si Ernest. Kaya pinarwisyo niya si Divina.
Napakasalbahe talaga ng batang yon. Hindi ba niya alam na baka napatay pa niya si Divina sa kanyang ginawa?
Sino? Oh, oh. Manang Gloria, uh, anong kailangan mo?
Napakawalang hiya mo!
Ah! Bakit mo ako sinampal? Anong kasalanan ko sa'yo?
Dahil sa panlalason mo kay Divina, napakasama mo talaga!
Hoy, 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 matandang atribida! Anong panlalason? Anong pruweba mo para pagbintangan ako ng ganyan? Wala akong alam sa sinasabi mo, okay?
Ikaw talaga yung kasamaan mo!
Oh!
Yan ang magpapatunay na pinlano mong patayin si Divina, pero sa totoo lang, ikaw ang dapat mamatay!
Bitiwan mo nga ako! Nasasaktan ako, ha? Sabi kong bitiwan mo ako!
Sukdulan na rin ang galit ko sa'yo, walang hiya ka! Akala mo ba nakalimutan ko na nung, nung lagyan mo ng mantika ang sahig sa kusina? Kaya nadulas ako at halos ikabagok ng ulo ko! Hindi ko ba nakakalimutan yon?
Hoy! Wala akong alam sa sinasabi mo, ha? Wala!
Sinungaling kang ampun ka!
Ah! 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 Ano? Ampon? Sinong ampon? Sinong ampon na sinasabi mo, ha? Sino?
Ano ang mga maaaring maganap sa sandaling mapatunayan ni Suzette na isa lamang siyang ampon ng yumaong mga magulang ni Ernest? Mga nagsiganap, Susan Robles, Stephanie Andriano, Harvey Ehouse, Phil Cruz, Ian Miranda, at si Regine Castillo sa papel na Divina. Nilapatan ang tunog ni Jerry Butihan. Sa musika ni Buboy Salonga.
Superbisyong teknikal ni Bong Muyar. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Sel Barlam at sa direksyon ni Miss Rosana Villegas. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Hindi ko inagaw ang mga pangarap mo. Dito pa rin, sa ating natatanging dulang, may pangako ang bukas.